Magandang araw. Ako nga pala si Ginoong Michael Gueta. Kakasa ka ba sa economics? Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe at pwede mo rin itong i-share dagdag kaalaman sa economics. Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa Aralin 2, ang konsepto ng kakapusan. Nakapaloob sa araling ito ang kahulugan ng kakapusan at kakulangan, ang dahilan ng kakapusan at kakulangan, at ang epekto ng kakapusan at kakulangan. Paano mo maipapakita ang paglaban sa epekto ng kakapusan sa iyong pang-araw-araw na buhay? Ang kakapusan ay isang katotohanan na naglilimita sa pagtugon sa ating pangangailangan sa buhay. Ito ang nagtutulak sa tao na gumawa ng matalinong pagpipili at pagdidesisyon ukol sa mga bagay-bagay na nais makamit. Lahat ng bansa sa daigdig ay nahaharap sa isang suliranin na may kinalaman sa kalagayan ng mga pinagkukunang yaman at ang kakayahan ng mga ito na matugunan ang dumaraming pangangailangan at hilig ng mga tao. Ano nga ba ang kakapusan? Ang kakapusan ay tumutukoy sa pagkakaroon ng limitasyon sa mga pinagkukunang yaman na ginagamit sa paglikha ng mga produkto. Sa ating pang-araw-araw na buhay ay nararanasan natin ang kakapusan. Halimbawa, ang pagrarasyon ng mga malinis na tubig sa urban o rural na lugar. Kapag may naganap na kalamidad, kinakapos ang supply ng pagkain, elektrisidad at pati langis. Mahirap man o mayaman ang mga bansa ay nararanasan ito. Ang kahulugan naman ng kakulangan ay isang kalagayang panandalian lamang. Sinasabi na ang kalagayang ito ay maaaring gawa o likha ng mga tao. Maaari din na ito ay bunga ng mga kalamidad na nararanasan sa bansa. Isang halimbawa nito ay ang artipisyal na kakulangan ng bigas sa pamilihan na nagaganap kapag itinatago ng mga negosyante ang produkto upang hintayin ang pagtaas ng presyo o tinatawag na hoarding. Ang hoarding ay pagtatago ng mga supply na ginagawa ng mga kasapi ng rice cartel na nagiging dahilan ng pagkukulang ng supply ng isang produkto. Ang cartel ay ang pangkat ng malalaking negosyante na kumukontrol at nagmamanipula ng distribusyon, pagbili at pagpepresyo ng mga produkto. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga batayang katanungang pang-ekonomiya. Ang pangunahing dahilan ng pagkakaroon ng mga suliraning pang-ekonomiya ay ang kakapusan sa pagnanais na matugunan ang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan. Dahil sa suliraning kakapusan, mahalaga na pag-isipan ng isang bansa kung anong produkto at serbisyo ang gagawin at gaano karami. Mahalaga rin na tukuyin kung para kanino ang gagawin at paano ito ipapamahagi. Atin ang isa-isahin ang batayang katanungang pang-ekonomiya. Una na rito ang tanong na, ano ang gagawin?
Importanteng malaman ang mga pangangailangan ng tao na binibigyan ng higit na pangangailangan. Halimbawa, mas pinahahalagahan ng tao ang pagkain ng kanin kaysa sa mais. Kaya mas pipiliin ang pagtatanim ng maraming bigas kaysa sa mais. Sumunod naman ay paano ito gagawin. Sa paglikha ng mga produkto ay may proseso na sinusunod. Isinasaalang-alang ang mga bagay na gagamitin sa pagbuo ng mga produkto. Halimbawa, sa paggamit ba ng mas maraming manggagawa kaysa sa makinarya ay mas makakamura ba ang bansa sa paglikha ng mga produkto? Gaano karami ang gagawin? Pinag-uukulan ng pansin ang katanungang ito upang maiwasan ang pagkakaroon ng kakulangan ng supply ng mga produkto sa pamilihan. Hinahangad din nito na ang lahat ng tao ay makikinabang. Ang susunod ay para kanino ang gagawin. Isinasaalang-alang ang mga mamamayan na gagamit at makikinabang sa mga lilikhaing produkto upang maging epektibo ang pamamahagi ng mga nasabing produkto. Ang huli, paano maipapamahagi ang produkto? Ang pagiging epektibo sa pamamahagi ng mga nagawang produkto ay isang layunin ng pamahalaan. Kaya isinasagawa nito ang iba't ibang pamamaraan upang makarating sa kinauukulan ang mga nalikhang produkto. Ang epekto ng kakapusan. Sinasabi na walang kakontentuhan ang tao sa buhay. Kapag ang isang pangangailangan ay natugunan, may ibang pangangailangan ang malilikha. Kaya patuloy na nararanasan ng tao ang epekto ng kakapusan. At ang bunga nito ay ang matutuhan ng tao ang paggawa ng matalinong pagpili o pagdidesisyon. Ang kakapusan ay scarcity at ang kakulangan ay shortage. Lagi itong magkaiba. Ang kakapusan ay laging umiiral sa isang ekonomiya, samantalang ang kakulangan ay pansamantala lamang. Ayan, tapos na tayo. Sana may natutunan kayo. Hanggang sa muli, paalam!